Inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang mga tanggapan ng pamahalaan na pagsamasamahin o pag-isahin na lang ang mga serbisyong pangturismo na iniaalok ng Pilipinas. Ito'y para daw maging competitive ang bansa sa global tourism market. Ginawa ng Pangulo ang direktiba sa pulong kasama ang mga miyembro ng Private Sector Advisory Council Tourism Sector sa Malacanang, kung saan inilatag ang mga rekomendasyon para makahatak ng mas maraming turista. Inihalimbawa ni Pangulong Marcos ang tourism industry ng Thailand na aniyay mas organisado para sa tourism requirements tulad ng hotel at flight booking, tour guides at iba pa. Ikinuwento nito na mayroon siyang kaibigan na mas piniling magbakasyon sa Thailand kaysa sa Pilipinas dahil umaangal sa paisa-isang pag-aayos at pagbabayad ng hotel booking, driver at tour guide. Ayon kay P B B M, kailangang maging consolidated ang sistema para maging madali sa mga turista ang pagbabakasyon sa bansa. Kaugnay nito'y inatasan rin ng Pangulo ang Department of Tourism na pag-aralan ang potensyal sa food travel at sports development bilang bahagi pa rin ng panghihikayat sa mga turista na bumisita sa Pilipinas. Para sa M B C Network News, ito si Let Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.